Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. At andito na naman tayo sa dam. Tayo po ay mamandaw na ng bukatot. Yun, biglang lalim mga kahani, ang lalim na agad to. Samantalang kababaw pa lang to kahapon. Yan, sana mayroon tayong mahuli mga kahani. Para kahit pa paano ay meron tayong may patimbang. Yun, at abang-abang mga kahani, sana mayroon tayong mahuli. Yun, at kung bago ka lang po napadaan sa aking YouTube channel, pa-like and share naman po at pa-subscribe ng aking YouTube channel. At huwag niyo po skip yung ads. Yun lang po, at abang-abang mga kahani, sana meron tayong mahuli.
Mga kahani, meron tayong huli rito. At tingnan natin mga kahani. Oh, umulan na naman mga kahani. Kalamig pa naman. <laughs> Ayos. Pangkalahating kilo mga kahani na tilapia. Thank you Lord. Yun, at kunin na natin mga kahani. Sana madagdagan pa natin.
Yun mga kahani, may pangalawang huli tayo rito. Mababaw. Ayun o. Ayos. Good size na mga kahani. Ayan, thank you Lord. At nakahuli tayo ng pangalawa. Ayan na si tatay mga kahani, manglipat ng bukatot. Ayan, thank you Lord. Sana madagdagan pa natin. Ayan.
Yun mga kahani. Meron tayong isang huli dito sa malalim. Karpa. <laughs> Ayun mga kahani. Kaya nakadagdag tayo rito. Kukunti na yung umang namin dito sa malalim mga kahani. Nililipat na namin ito sa mababaw. Bilis lumalim. Samantalang ito no, kahapon to natutukuran lang ito mga kahani, ngayon ligpos na. Pero tingnan natin ito, huli natin na isa rito mga kahani.
<laughs> Good size. 5 fingers mga kani. Okay lang may dagdag. Ayos. At alisin lang natin. Ayun mga kahani. At nakadagdag tayo rito. Pagaling na lang ito mga kani. Tapos na tayo doon sa malalim. Doon. Dalawa lang nahuli natin doon sa karpa at saka sa tilapia. Dugong mga kani, o largemouth bass. Huh? Ayos, kahit pa paano ay nakadagdag tayo. Largemouth bass siya. Large mouth bass mga kani. <laughs> Hindi natin may ikwan. Ayan. Ayan, malaki ang bunganga nito mga kani. Masarap to mga kani, mataba. Ito ang masarap na pang prito. Ayun, at kunin na natin.
Yung mga kani, ganyan yung pag-umang ng bukatot. Nililinisan na maigi na ganyan mga kani. Tapos lalagyan ng tulos sa bunganga niya ng ganyan, dalawa. Ganyan yung lalagay. Tapos lalagyan ng bukatot. Bubot ba nata? Ganyan lang, lalagay lang mga kani. Malabo kasi. Kanina to mga kani, kunti lang tubig nito. Pero ngayon lalim na. Bilis lumalim. Yun mga kani, tapos na tayo nakapagpandaw. At salamat sa Panginoon kahit papaano mga kani, meron tayo nahuli hapon. Yan, at yan ang nahuli natin mga kani. Oh. Tatlong tilapia, isang large mouth bass, tapos dugong, tapos yan, yung karpa. Tapos ito malaking dalag mga kani, o bulig. Yan, snakehead. Yan. Ayos na rin yan mga kani. Pang-ulam. Ito, itira natin yung kanyan mga kani at dagdagan na lang natin bukas yan, papakilo. Namatay lang ito dalag mga kani, itong ulam talaga. Dahil namatay na. Ito mga kani, napakasarap to. Mataba ito. Itong dugong na tinatawag namin. Tawis. So, large mouth bass. Yung English niya mga kani. Yan. Karpa. Oh.
Yun mga kani, at hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood. Pa-like, share, and subscribe naman mga kani yung aking YouTube channel at huwag niyo pong skip yung ads para tulong niyo po sa amin. Yun lang po at magandang hapon sa ating lahat mga kani.